Ah, maraming salamat po sa pagpapaunlak ng panayam po ngayong ah, gabi sa programa po natin. Si Bombo Marian po ito. Ah, good evening po sa inyo, ma'am.
Magandang gabi din po sa inyong lahat. Masaya po ako at naimbita niyo po ako muli dito sa Bombo Radyo Dagupan.
Okay. Ah, Ma'am Emer, ano, okay lang po ba, ma'am? Ah, medyo adjust po kayo konti. Ah, na-atras po kayo, ma'am, para mas makita po kayo, ma'am. Um, ah, atras po kayo konti sa inyong camera, ma'am. Ayun, okay po. So, ah, eto ma'am, ano, unang-una, ah, nais po natin kayong hingan ng reaksyon, ano, mula po sa Migrante Philippines dito po, ano, sa ah, tila pag-aaralan raw po ng ating pamahalaan na maghigpit po sa deployment ng mga Pilipino ah, sa Myanmar at pati po sa mga kalapit na bansa kasi kamakailan may mga nabiktima pong mga Pilipino po, no, doon po sa mga scam hubs po, ma'am.
Ay, oo nga po. Kasi nung mga nakaraan. Actually, pangalawa na po yan kasi di ba po yung isang nangyari pa po yung galing doon sa Cambodia.
Mm-mm.
Tapos, susundan na naman ngayon sa Myanmar. Yung sa Cambodia po ay tatlong mga Pilipino.
Mm-mm.
Ito ngayon sa Myanmar ay tatlumpung Pilipino po ang naging biktima. At sinasabi nila na maghigpit. Dapat po noon pa yun, ginagawa po nila eh. Yung mga ganyang pangyayari para po hindi po nagiging biktima ng human trafficking yung ating mga kababayan. Dapat po mas- maghigpit po yung ating mga opisyal ng gobyerno kasi ano po kasi yan eh, um, kinukonsinti nila yung pagpapalabas ng, kumbaga dumadaan po sa backdoor kung saan nagiging ah, ano po sila, yung kapit sa patalim po yung ating mga kababayan dahil nga po sa sobrang kahirapan po ng Pilipinas.
Mm.
Um, wala tayong tunay na reforma sa lupa at wala din tayong pambansang industrialisasyon. industrialisasyon. Kaya po yung mga nasa probinsya, yung mga magsasaka po, ay napipilitan pong pumunta sa, sa, sa Maynila. Dahil nga po sa Maynila naman, ay alam naman naman po natin dahil ang ating pamahalaan noon pa at hanggang ngayon, hindi po naglilikha ng trabaho. Kung may trabaho man po, ito ay kontraktual at napakababa, napakababa po ng sahod. Kaya napipilitan pong lumabas ng bansa yung ating mga kababayan kahit nga po ito ay sila nagiging biktima ng human trafficking. Dapat po ang, ang at aking payo po doon sa ating mga kababayan, wag na wag po silang um, lalabas ng bansa kung sila po ay ganito, ganito bang nangyayari, yung sila ay nabibiktima ng human trafficking. Dapat po sila ay dumaan sa tamang proseso. Wag po silang lalabas ng tourist visa, mahirap po yun.
Mm.
Tingnan mo po ang nangyari sa kanila, di kawawa po sila. Sa halip na maging maganda ang kanilang kinabukasan, anyan po, nabiktima sila ng human trafficking.
ng, ng yang sa human trafficking. At kawawa po sila, mawala, wala din naman silang hanap buhay doon at saka pagbalik po dito.
Okay po. So, yes ma'am, uh, Emer, ano?
Yun po. Kaya dapat po, sandali po, dapat po ay nananagot. Nananagot po yung ating, ah, yung pamahalaan, yun pong may kagagawa noon kung paano po sila napalabas. Hindi lang po yung sasabihin nila, ganyan maghigpit, pero hindi po pinaparusahan yung mga dapat managot.
Opo.
Dapat po yung parusahan, maghigpit po yung ating presidente, pababa po yung mga officer na tulungan po ang ating mga Pilipino na wag pong mabiktima ng human trafficking.
Mm-mm. Okay po. Ah, so ayun po Ma'am Emer, ah, so sang-ayon po kayo ma'am dito rin po ano sa paalala po ng palasyo kasi nagbigay ng statement kahapon ang ah, partikular ano Palace Press Officer na si Usec ah, Castro na pinapaalala pong dumaan sa tamang proseso po yung mga kababayan natin na lumalabas sa ating bansa, lalo po yung mga dumadaan po ano sa yung tinatawag pong backdoor po or hindi doon sa tamang proseso, ma'am.
Okay po, tama po yun. Dap- tama po na dapat sila ay dumadaan sa tamang proseso. Kung sa halimbawa nga po, kung kayo nga po ay dumaan sa tamang proseso ay nabibiktima pa. How much more po yung mga dumadaan po, yung mga undocu, yung ganyan dumadaan po ng backdoor, talaga pong sila ay vulnerable po sa pagsasamantala. Kaya ang sabi ko nga po sa ating pamahalaan, wag lang po sa, wag po sana silang yung parang naghuhugas kamay lang. Kasi po, sa balita, paulit-ulit, paulit-ulit na lang po yan. Dapat po talaga ay pinaparusahan kung sino man po yung nagkasala. Ganun po.
Mm, mm, okay po. So ito ma'am, ah, sa inyo po sa Migrante Philippines kasi nabanggit po ng ah, Bureau of Immigration na yung dalawa po ano sa mga nag-recruit doon sa mga Pinoy sa Myanmar ah, scam hubs ay ah, tila o naaresto na raw po. Ah, na, naiparating na rin po ba ito sa inyo, ma'am?
Oo nga po, dap- dapat po yung mga, yung mga agency na yan, dapat po sila ay pinaparusahan talaga po. Pero kasi sa, sa amin pong ano, ah, experience, dahil po yung mga agency na yan, malaki po yung binabayad nila sa gobyerno, di ba po?
Mm.
Dahil ang D M W, siya po yung pinakamalaking recruitment agency. Pagkakaalam namin po, yung mga, yung mga agency, nagbibigay po yan ng limang milyon na bilang kapital nila. Kaya napakahirap po yung sila ay napaparusahan, sa totoo lang po. Kaya dapat po sana, hindi lang po yung ganyan, hugas kamay sila. Gawin po nila talaga po, parusahan yung mga agency na yan na nagbibiktima po sa ating mga kababayan na nagiging biktima po ng human trafficking. Sampulan po nila.
Okay po. Yan. Kanina, ma'am, may nabanggit din po, ano, ang Bureau of Immigration na pag-aaralan din po nila kung pwede ding panagutin yung mga Pilipino po na eto, ah, dum- hindi po dumadaan sa tamang proseso pag ah, nag, gusto po nilang magtrabaho sa ibang bansa. Sang-ayon ba kayo doon, ma'am, kung sakali na panagutin din yung mga Pilipino na um, duma- ah, dumadaan po sa hindi tamang proseso, ma'am?
Ako po ay hindi sang-ayon doon kasi po sila po ang sila po ay mga biktima. Kung sila po ay may trabaho dito sa Pilipinas, hindi po sila la- hindi po sila mapipilitan na lumabas ng, ng bansa ganyan. Ay kaso nga po, eh, kinukonsinti nga po sila ng ating pamahalaan eh. Kung hindi po yan kinukonsinti, hindi po yan lalabas. At kung meron po tayong sapat na trabaho, binibigyan po nila ng hanap buhay, binibigyan po ng sapat na sahod, hindi po sila aalis at magiging biktima po. Kasalanan po kasi ng ating pamahalaan ang nangyayari sa ating sa, sa ating mga mamamayan po.
Mm-mm.
Na kung saan hindi po sila nabibigyan ng tamang hanap buhay dito sa ating bansa. Napipilitan po sila, yan po ay kapit sa patalim.
Opo. So, ah, sa tingin niyo ba, ma'am, ano, ay marami pa pong mga ganitong ah, um, sitwasyon din bukod po doon sa mga ah, nais, ah, mga kababayan natin ng, na biktima po ng human trafficking, yung mga napunta po sa Myanmar, na hindi pa po nadidiskubre ng ating gobyerno lang po, ma'am?
Sa totoo lang po, yung mga naging biktima po sa ano sa Korea, yung mga nabiktima po sa mga recruitment eh, agency po yung sa Korea, yung sa Canada po.
Mm.
Ang dami pa pong ano, kung dati pumunta na po kami sa Senate para po sila ay ano po yan, maparusahan sila, pero hanggang ngayon po kasi yung mga recruitment agency, dahil malakas sila, hindi po sila napaparusahan.
Mm.
Opo, ang dami pong nagiging biktima ng human trafficking. Eh, kuha na po na lang natin, di ba po si Mary Jane Veloso, biktim, biktima po siya ng human trafficking o drug trafficking. Hanggang ngayon po, s- di ba po ay sa, sa Indonesia, pinakawala na siya, ah, pinauwi na siya rito. Pero hanggang ngayon po, ang ating presidente ay ikinulong pa po siya sa C I W. Kaya ang panawagan nga po namin kay Mary Jane Veloso ay palayain na po siya, complete ah, pagpapalaya po, kasi hindi naman po talaga nagkasala sa sa Indonesia kung siya po ay biktima po.
Mm, okay po. So, ngayon ma'am, ay nagkaroon na rin po ba kayo ng pakikipag-ugnayan sa Department of Migrant Workers? Kayo po sa Migrante Philippines dito po sa naging sitwasyon ng mga nabiktima po ng human trafficking, ma'am?
Matagal na po kaming ano, nakikipag-usap ah, sa ating ah, pa- sa D M W. Nung mga nakaraan po, yung biktima nga po ng yung ano, yung recruitment, ah, naging biktima po ng human trafficking ng mga agency yung sa Korea po, nakipag-usap po sa kami sa kanila.
Mm.
At na ang alam ko po ay nakapunta pa kami ng Senate. Yun po.
Mm, eto.
Pati po yung mga biktima sa naging biktima po sa Canada ng mga human trafficking.
Mm.
Nakikipag-dialogue po kami. Ilang beses po yan kay, kay um, Director Hans Leo Cacdac po.
Mm.
Ah, Secretary Hans Leo Cacdac.
Mm. Okay po. So eto ma'am, ano, related pa rin naman po sa mga um, kababayan nating O F Ws, may mga hakbang din po ba kayong ginagawa ma'am sa ngayon or mga balita siguro? Doon naman ma'am, ano, sa mga ah, Pinoy sa ah, kamakailan doon po sa ibang bansa na nakulong po matapos pong makilahok po sa mga protesta, ma'am?
Ah, yun naman pong mga nakulong na nagprotesta, hindi pa po namin sila nakakausap. Pero siyempre po, ang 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 amin pong ah, stand po doon ay siyempre po kami sa Migrante Philippines, kay ano po yung nung na, na, na nadakip po si si ex-President Duterte, yun po yon.
Mm-mm. Mm-mm. Yes po.
Tapos di kami kami po ay talagang sumusuporta po kami na siya naman po ay dapat pong ah, makulong dahil po sa kanyang war on drugs at ah, crimes against humanity po.
Mm-mm. Okay po. So yan ma'am, balik.
Yun po ang aming tindig.
Opo.
At ang gusto po namin ay magkaroon ng hustisya doon po sa naging biktima ng mga ng E J K na yan po, ng mga pagpatay.
Mm-mm. Okay po. So ayun po ma'am uh, Emer, ano, balikan ko lang po yung topic po kanina doon sa mga biktima po ng human trafficking. Sa in- bukod po doon sa mga nabiktima sa Myanmar, may mga natatanggap din po ba kayo ma'am sa Migrante Philippines na mga uh, nire-report sa inyo, mga biktima pa po ng ah, possible human trafficking po?
Yun nga po ang nasabi namin, yung, yung dati po, yung, yung mga nag-a-apply po papunta po ng Canada, sila po ay uh, sinisingil ng napakalaki. Tapos ay hindi naman po sila nakakaalis. Sila po ay, uh, kumbaga sasabihin sa kanila po ay student, yung pong student visa, yung mga nakaraan, matindi po yun.
Mm-mm.
Tapos ang laki-laki po ng mga hini, hingi, hinihingi sa kanila ng ng agency. Nakalimutan ko nga, nga nakalimutan ko po yung yung agency na yun na may kagagawan. Pero ang dami pong sangkot doon.
Na na mga, mga agency na kung saan nagsasamantala po sa ating mga kababayan para po map- makapunta po sila ng Canada bilang student visa. Ay pagdating naman po doon sa ano, pagdating yung hindi ang ang nangyayari po, hindi nga po sila nakakaalis eh. Tapos ang laki-laki na nang nasisingil sa kanila.
Mm-mm. Mm, okay po. So ayun po, Ma'am Emer, ano, doon po sa mga napauwi sa ating bansa po na mga nabiktima ng human trafficking, um, siguro ah, ano pong mga or plano po na nababalitaan nyo rin po from our government kung syempre ah, wala po silang trabaho eh na nadatnan dito sa Pilipinas po dahil po or namanggaling po sila sa ma- sa Myanmar, ma'am?
Ay ano, ang sa akin po ay dapat po sila ay kalingain po ng ating pamahalaan. Kasi na- naging biktima na po sila, siyempre distress po sila. Dapat po, di ba po meron tayong action fund na kung saan ang sabi nila, yung action fund na yan ay agarang kalinga, saklolo para sa mga nangangailangan.
Mm.
So dapat po sila ay kalingaan ng ating pamahalaan at mabigyan sana sila ng tunay na reintegration program kung saan makakasapat po sa kanilang ah, kabuhayan po.
Mm, okay po. So, ah, sang-ayon din po kayo, ma'am, na kung sakali po ay ah, magpatupad, ah, kung mapag-aralan, papag-aralan pa raw po kasi ano ng ating gobyerno kung magpapatupad po ng ah, pagbaban ah, sa pagpapadala po ng mga kababayan natin sa mga naturang bansa. Ah, kung sakali, ma'am, payag po kayo doon kung magkaroon ng deployment ban?
Dep- mag- magkaroon po ng deployment ban. Tama po.
Mm.
Tama po. Dapat po talagang magkaroon ng maban po yung mga pagpunta po dyan sa Myanmar, dito sa, saan pa po yung isa? Sa Cambodia. Kasi po, kawawa po yung ating mga kababayan. At ang, ang sagot po doon ay trabaho sa Pinas po, hindi sa labas. Dapat po yung ating pamahalaan ay naglilikha po ng trabaho dito sa, sa bansang Pilipinas at hindi po yung ginagawa po kaming mga O F W na yung tigilan po nila yung labor export policy. Huwag po yung kanilang ah, ah, polisiya sa mga O F W ay ibenta po kami na parang kalakal sa labas na po ng bansa.
Mm.
Kaya nga po, ang Migrante Philippines ay madalas po siyang nananawagan na trabaho sa Pinas at hindi po sa labas. At dapat po magkaroon kami ng desenteng sahod.
Mm.
At, at uh, panawagan po namin, tigilan po yung kami ay paglayuin ng mga pamilya namin at uh, huwag po kaming pagkakitaan ng ating gobyerno at bigyan po kami ng maganda pong buhay dito sa Pilipinas po. Desenteng trabaho po. At hindi po kami yung, na, uh, yung sabi po ay means of survival po ba?
Mm.
Yan.
Okay po. So, siguro ma'am, ano, sa inyo rin pong pananaw sa Migrante Philippines, kailangan din po bang may managot sa Bureau of Immigration? Kasi um, nagagawa po silang malusutan, ano, ng mga dumadaan po sa proseso ng backdoor po or yung mga hindi tamang process po ng mga pum- lumalabas ng bansa, ma'am.
Dapat po, dapat po talaga nananagot ang immigration. Ang, ang tanong nga eh, meron po tayong ano, meron pa meron po tayong airport, may may immigration po diyan.
Mm-mm.
May immigration din po sa harbor port. Ang nakakapagtaka, paano po silang nakakalusot, di ba po? At ibig sabihin, may suhol, nasusuhulan yung mga lane kung saan sila makakalusot.
Mm-mm.
Kasi kung talaga pong sila mahigpit, hindi nila yan mapapalusot eh. So, ibig sabihin po talagang may anomalya po tayo sa Bureau of Immigration.
Mm-mm. Okay po. So siguro po, Ma'am Emer, ano, panghuli po, baka may mga dagdag pa po kayong mga abiso or paalala po, ano, sa ma- ah, Migrante Philippines kaugnay po, ano, sa mga ganitong ah, nagkasunod-sunod po na mga ah, insidente po ng human trafficking po.
Adi, ang paalala ko po sa nasa ating mga kababayan, sana po ay um, pag- pag-aralan po natin yung ating mga karapatan, yung know your rights, para po hindi po tayo nabibiktima. Pagkatapos po, sana tayo ay uh, sumasama po sa mga organisasyon, katulad po ng Migrante Philippines, nagme-member po tayo, para po alam natin po yung mga nangyayari sa atin at uh, magkakasama po tayo para ipaglaban po yung ating karapatan at mga kagalingan po ng mga, ating mga O F Ws. Ganun po, kasi pag magkakaisa po, eh, mas malakas po yung laban.
Okay. Mm-mm. Okay. So ayun po, ma'am.
At siyempre po, ang panawagan po namin ay trabaho sa Pinas, hindi sa labas, protection po at hindi koleksyon.
Okay. Mm-mm.
Yun po.
Okay po. So ayan po, muli maraming salamat po, Ma'am Emer, ano, sa oras po ninyo at ah, sana po sa susunod ay makapanayam po ulit namin kayo dito po sa ating programa.
Salamat po. Magandang gabi, sa, magandang gabi po sa inyong lahat. At sana po mapaunlakan niyo po kaming muli ang Migrante Philippines. Salamat po.
Thank you po.
Bye-bye.